Hindi nangangain ito. Ako hindi.
Si Whitey, Whitey. Mga lupa, Whitey. Oh, nakagasgas yung ano, ganyan, ganyan.
Nga.
Whitey. Ang init. Whitey.
Huwag ka dyan, Ken. Huwag ka dyan.
Para ni, Whitey, para ni. Whitey. Whitey, Whitey, Whitey.
Naabon! Yeah. Naabon.
Ando, ah. Kunin mo yung sili, kunin mo yan. Lagay mo sa basurahan. Hindi ka makakain.
Ito kaya nga sa kulaliyang ngayon.
Hindi ka makakain ng pera sa akin. Sige ka. Kunin mo yon.
Kuta po na yun.
Hindi ka makakain ng pera sa akin. Whitey, sa Whitey. Kunin mo.
Iya na doon.
Sili, kunin mo yon.
Mamaya.
Hindi ka makakain ng pera sa akin.
Mamaya.
Tapon eh. O, tapos yung tinapon na, oh. Hay, tapon mo na ngayon din.
Good.
Ngayon na itapon. Ngayon na. Tapon eh. Tapon eh.
Katali na, ha?
Katali na si...
Tae ka. Hindi ka tae, kay Alpas. Doon ka tatae sa damuhan.
Damuhan sa CR. <laughs> Sa CR na.
Ito, eh.
Para sa dakutan na ambon.
Marunong na yung kumain ng kanya.
Oo, sa ano? Sa banyo na tayo.
May tray.
Hindi, sa ano nga lang. Sa, di ba CR? Sa tiles noon.
Ah, di ayos lang.
Oo, doon lang. Ang tayo yan. Naambon. Naambon, Whitey.
Pares babae nga pala yan, ano?
O, babae.
Sayang.
Hindi makakalahi.
Ta.
Hindi makakalahi si Mia.
Tara, tara.
Oh, yun eh. Oh, malandog food.
Hindi ko na nga ito maalagaan si Whitey. Hindi ko na nga maalagaan to. Dali, Whitey, dali.
Tayo nga, eh.
Yeah.
Dali, Whitey, dali. Whitey. Turuan mo magkanin. Kanin. Mahal talaga ang ano nga hindi nagdudugbon eh. Kanin lang yan. Kung anong kain namin.
Walang galit ka rin, tawagin mo.
Whitey, dali.
Iya, ayaw. Ha?
Whitey.
Tawagin mo. Ano mo, kap, kap, sila mo.
Ano? Gap, gap.
Kumain ka?
Ha? Ganyan na.
Kaya mo lang alpas pag naka, ano.
Ayaw ngang sa labas, gusto laging papasok.
Init.
Ayun, labas.
Ang laki ng paa ni...
Bukas wala.
Ang laki ng paa ni Mia, oh.
Labas.
Luwa, oh. Luwa. Apat na lang
Nalpasan mo na. Whitey, dali ka, Whitey, dali.
Tingin na pa, tingin.
Butas ang short ni Kuya Ison.
Whitey. Whitey.
Chumia!
Diyan ka lang.
Mia. Go, go.
Anong init. Hindi pa umulan.
Ali dini.
Whitey.
Sabihin mo, Mia, dali! Sabihin mo. Mia, dali! Mia, dali!
Mia, come.
Come, come. Mia, Mia! Mia?
Ano?
Pangalan ba niyan? Ay, Mia?
Ang tanim ko na ano, oh. Natubo na.
Tama si Whitey. Whitey! Abi, abi, trap. Yan! Kalaban na! Meron na kalaban. Ah, pakain ko. Ay, naman.
Painumin mo. Painumin mo.
Hindi.
Whitey.
Ani di
Dali, tumae ka muna sa ano. Tumae ka muna, dali. Tayo pa yan, tara. Dali, aawayan pa, ha.
Agat!
Dali, tumae ka muna dito sa ano. Sa kabilang bahay. Ito ang tayahan mo, ah. Dito, dali, dito. Dito, dito ang tayahan mo, ah. Dito ang tayahan mo, ah. Dito. Dito, dito. Dito ka tumae. Dito. Tumae ka muna dyan. Oh, very good si Whitey. Nakatae na. Si Whitey. Very good, Whitey. Very good si Whitey. Katae na. Yan ka muna, Whitey, ha. Dakutin ko yung tae mo. Yan ka muna. Dakutin ko yung tae mo.
Iyak na iyak kanina yan. Ayun, wala. Sabi ng tae.
Ano yan? Kainin yan. Naku naman si Whitey. Ano kinain mo? Ha? Naku naman si Whitey. Ano kinain? Si Whitey, ah.
Ano lang yun? Okay, dyan.
Kain na si Whitey. Very good si Whitey. Very good. Kain na si Whitey. Kain na si Whitey. Ganda ng mga halaman. Ay, wala kayo lupa. Lupa yan. No, ini lupa. Ito talaga, Whitey. Alis, alis, alis.
Makainin mo si Whitey ng dugpot.
Allergy sa dugpot si Whitey. Mainit, pa rin eh, mainit, pa rin eh. Dali. Sira ang balahibo. Dali, dali, dali. Mainit.
Tatanggal balat niya.
Oo. Dali, dali. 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 Inom, inom, inom. Whitey, inom. Yan. Inom, Whitey.
Ikaw o si Mikey?
Mike.
<laughs> Namana mo kay Uncle Dingdong.
Banas.
Acting siguro.
Anong init.
Ikaw o si Dan, mas maraming sumayaw.
Maging
Ikaw o si Dan, mas habulin.
Ako.
<laughs> Ikaw o si Dan, mas iyakin.
Ako.
Ikaw o si Dan, mas maraming pera.
Ako, hindi.
Guilty or not guilty, nabasted ng artista.
Guilty siguro.
Guilty or not guilty, may pinagsabay na girls noon.
Guilty.
Guilty or not guilty, na fall sa co-star. Sa co-star.
Guilty. Puro guilty ata yan, ah.
Guilty or not guilty, napaaway sa bar.
Not guilty.
Guilty or not guilty, nagsinungaling kay Mikey.
Before guilty.
Kaya nga, kailan ka huling nagsinungaling kay Mikey?
2 years ago.
Lights on or lights off?
D.
Happiness or chocolate?
Happiness.
Best time for happiness.
Nighttime.
Yes, Whitey, yes.
One EndurEllis. Paul, proud ako sa'yo. You're yourself dahil
Gusto mo alpas, ha, Whitey?
I'm walking with pride.
Gusto mo alpas?
Oh.
Whitey?
Yung pinagsabay at nakabasted, subukan ho natin. Sino kaya sila? <laughs> Michael, tanong. Diretsa na ito. Kayo ba talaga ni Cassie? Wow. Ang kasagutan po sa pagbabalik ng Fast Talk with Boy Abunda.
Whitey? No, Whitey, no. Tae ka na ah. Tae ka na, Whitey.
Nurture a gifted brain with Promil, the only formula with DHA and MOS Plus that help support focus, memory, and language.
No, Whitey, no. No.
Raise a gifted kid.
No, Whitey, no.
Only with Promil.
May busog, pero may Mang Inasal busog. Dahil ang Mang Inasal Chicken Inasal, pinagsama ang hita at paa. Kaya sobrang sarap ang ihaw sarap. Mang Inasal Chicken Inasal.
Gusto mo alpas ka, Whitey, ha? Gusto mo alpas ka? Dali, pakawalan, dali.
Ladies' Choice, the number one mayo.
Kawawa ka naman.
With best quality ingredients, 100% farm fresh eggs.
Yan. Malaya ka na.
Special. Lady's Choice.
Malaya ka na, Whitey.
Ng adobo.
Malaya na si Whitey. Aray! Nangangalmot ka naman, ay! Sige, tatali ko ulit.
Sarap.
Aray ko, aray ko.
Sarap ang adobo.
Parang nandito ka na. Branded na Pao Burgers. Protect your GV with Gala.
CDO Carne Norte. Ang daming pwedeng lutuin. Sarap sulit ulitin. CDO Carne Norte. Bili na! May bago! Mas pinamilo! Milkier! Taste the new, more delicious Milo. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. New Dove Ceramide Intense Repair with Bioprotein Care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. New Dove Ceramide Intense Repair.
Whitey!
Favorite ko? Kopiko Blanca.
Whitey!
Di lang yarn. Creamy? Di lang yarn. Eto pa, gentle din sa tummy. Switch na! Kopiko Blanca. Creamy, gentle sa tummy.
Tagal ni Mama, ha?
Hugas na! Hugas na hugas sa face. Tulas na!
Kailan ba matatapos ang face?
Whitey! Ano yung kainin yan? Ay, panali.
Hindi ba enjoy?
Whitey!
Hand washing is a first line of defense against germs.
Whitey!
Pero hindi lahat ng sabon pareho. Hand washing with Safeguard helps provide long-lasting protection against germs. Wash hands properly. Stay safe. Safeguard.
Ani.